Shout out everybody! Boom boom! Ayan, kamusta kayo dyan mga ka five nine? Welcome back ulit sa akin channel mga ma'am, mga sir, san mang dako ng mundo kayo naroroon. Saludo po ko sa inyo. Welcome back mga ka five nine. At syempre, nandito na naman tayo. Salamat muli sa pagtangkilik at pagsubaybay sa aking mga reaction video mga ka five nine. Ano? At bibigyan natin ng reaction ngayon mga ka five nine kung ang naisip ko kasi, sino kaya ang kauna-unahan na yayapak o aapak sa patapos na na Promise Land. Ayan mga ka five nine. Sa lahat ng mga tinutulungan ni Ramil ngayon mga ka five nine, nakikita natin at napapansin natin na tila bagang malaki ang chance na maging uh, kauna-unahang residente ng Promise Land ni Ramil ay si Kerby. Ayun mga ka five nine, pag-usapan natin si Kuya Kerby mga ka five nine sa video ito. At syempre, <clears throat> nakita natin na ayun sa latest vlog nga ni Ramil mga ka five nine, ano? At hindi na naman nakita si Kuya Kerby, hindi, wala na naman sa bahay, hindi na naman naabutan doon at maaaring uh, naglayag na naman o kung saan na naman pumunta. Kumbaga, malapit na rin matapos ito mga ka five nine, no? Yung ganitong style ni Kuya Kerby, basta continuous lang yung gamot, ay matitigil din ito. Kaya lamang mga ka five nine, paano o sino magpapainom ng gamot kay Kuya Kerby noong mga time na wala siya sa bahay? Yes, ma andyan nga po yung suporta ni Kuya Jesus at saka ni Kuya Kate. Kaya lang po mga ka five nine is papaano siya mapapainom ng gamot kung siya ay naglalakbay, kung siya ay gumagala, kung siya ay umiikot. Ngayon mga ka five nine, malamang one hundred percent ito ang kauna-unahang residente ng Promise Land ni Ramil. Dahil kapag nandoon na siya sa Promise Land ni Ramil, mababantayan na siya. Mamomonitor na yung uh, pagbibigay ng gamot, mamomonitor na yung uh, kalagayan niya, yung sitwasyon niya araw-araw. At isa pa dito mga ka five nine, ang gagawin niya sa Promise Land is malilibang na siya. Magkakaroon siya ng mga bagay na pagkakaabalahan at bagay na pagpupukusan niya ng oras at time niya habang lumilipas yung mga araw. Kasi mga ka five nine, kaya siya ganyan, ano, uh, wala siya sa kanyang bahay, umaalis kasi naiinip po siya eh. Kumbaga, wala siya nakakausap. Siyempre, umaalis naman yung kanyang dalawang kapatid. So, wala siya nakakausap.
And then, on the process pa lang po yung kanyang paggaling. So, yung mga dati niyang ginagawa is nakakagawian pa rin po niya na, kumbaga, nagpapatuloy pa rin yung mga nakasanayan niya. So, after a while, mga ka-five nine, syempre, habang iniinom niya yung gamot, habang patuloy na ginagamot, is nakaroon na ng pagbabago o, patul o patuloy na malaking pagbabago sa kanyang mga ka-five nine. Ang kagandahan lang dito sa mga magkapatid na to mga ka-five nine, no, kay Kate, kay Jesus, kay, kay uh, Kerby, sila yung tao na talaga namang lahat ng ibinibigay ni Ramil is na-appreciate nila. Lahat, ultimo maliit na bagay, ha, na a-appreciate nila. Andyan yung kanilang uh, salamat po. Minsan may mga pa-joke pa nga pero totoo na lumalabas sa sarili niya na pag sinabi ni Ramil eh, syempre mahal kita eh. Sasabihin naman niya, ah, talaga ba? Salamat po ha. Mga ganun mga ka-five nine, no? Ito yung ugali ng mga kapatid na ito mga ka-five nine na lalo silang minahal ng mga nanonood kay Ramil. Lalo silang, uh, kumbaga, pinupuri dahil sa kanilang mga gawi na hindi mo akalain na sa ganung sitwasyon nila eh may mga tao pa palang uh, may mga lumalabas pa pala sa kanilang bibig na pagrespeto sa kapwa at paggalang. Kaya naman talaga mga ka-five nine, hindi talaga natin ma-judge minsan o madalas, hindi talaga natin pwedeng i-judge ang libro dahil sa balat lamang. Nakita niyo yung sitwasyon nila mga ka-five nine. Nung una mong mapanood yung video, oh, sino naman kaya ang tao dito? Hanggang sa na-interview si Jesus, na-interview si Kerby, para bang sinasabi natin na may mga lihim pa na hindi pa natutuklasan dito sa mga pamilya na to. And then, uti, utay-utay na kikita natin na nagbo-voice out at talaga naman yung tiwala nila kay Ramil is nandoon na, ibinibigay na nila yung kanilang uh, tiwala. Aakalain baga natin na meron palang mga itinatagong kabutihang asal ang mga taong ito. Oo nga, at nakatikim sila ng bisyo. Oo nga, at nakapagbisyo sila. Pero yung pagrespeto sa kapwa-tao ay hindi nila naialis sa kanilang pagkatao. Kaya naman pinagkakatiwalaan sila mga five nine ng pautang dun sa ulam, pang araw-araw nila at utay-utay naman na nababayaran nila mga five nine. So, hindi talaga natin pwedeng i-judge basta-basta ang mga tao o ang kwento ng buhay ng isang tao sa panglabas na anyo lamang nito. Ayun mga ka five nine, maaalala natin mga ka five nine yung dalawang magkapatid din na babae mga ka five, nakita natin na talaga namang ang laki ng pinagbago. Tumaba sila mga ka five nine na kung inyong mapapansin, kuminis ang kanilang kutis at tumaba sila. Salamat talaga kay Ramil ano, dahil meron siyang gininto ang puso para tulungan ang mga itong klase ng tao. At hindi lang basta pagtulong mga ka five nine kasi hindi po niya binibitawan kapag naumpisa niya na. Kung gusto niyo talagang magbago. Hindi katulad ng ibang mga natulungan ni Ramil na hindi naman lingid sa ating kaalaman na nandyan, na ibigay na ang lahat, nabigyan na ng puhunan, lahat-lahat. Pero ano ang naging kapalit? Ibig lamang sabihin, ayaw nilang magkaroon ng pagbabago sa kanilang anak o sa kanilang kapamilya, kaya naging pabaya sila. Ngayon kung ikaw ay talagang willing na magkaroon ng pagbabago at makakausap mo yung mga dati mong mahal sa buhay na normal mong nakakausap at nagkaroon ng depresyon ay bigla kayo nagkahiwalay at dumating si Ramil na bigyan ulit ng pagkakataon para ulit kayo magbuklod na magkakapatid o magkakapamilya. Maraming maraming salamat po, uh, Sir Ramil Manalastas. Maraming salamat po sa buong Manalastas family sa walang sawang pagtulong sa kapwa, sa walang ba, walang hinihintay na kapalit na pagmamahal. At muli mga ka five nine, ang unang residente ng Promise Land, walang iba, si Kerby. Sana nga po patuloy na gumaling si Kerby at makita pa natin yung mga development ng kanyang pagbabago. Maraming maraming salamat mga mama, mga sir. Saan mang dako ng mundo kayo naroon, saludo po ko sa inyo. Ingat po tayo lagi mga ka five nine at huwag kakalimutan na magpasalamat sa araw-araw na buhay na ibinibigay ng dakilang lumikha. Maraming salamat po. Boom boom! Ingat po tayo.